So, ayan. Nandito tayo. At commute muna tayo. Si itong makulit na to. Ang kulit-kulit! Hi guys! Ngayon hindi tayo mag-online teaching. Hindi tayo gagawa ng pera ngayong araw na to. Tayo ay gagastos. Kasi dito sa makulit na to, gusto niya gumastos. Kasi kagabi, nakapanood siya sa YouTube ng mga ukay-ukay. So, tinatanong niya sa akin, "Mommy, ano yung ukay-ukay?" Sabi niya, gusto daw niya ma-experience yun na makabili sa ukay-ukay at makapasok sa ukay-ukay. So ngayon, itatry natin kung paano, kung anong mabibili doon, kung anong itsura doon sa ukay-ukay. Titingnan natin, ha? Ito kasi ang kulit-kulit. Tingnan natin yung reaction nito kung siya ngayon ang pipili. Try natin kung kaya niyang piliin yung mga, at kung yung mga pipiliin niya kung magugustuhan ko. Okay, tingnan natin itong bulinggit na ito, napakakulit kung paano siya mag-ukay-ukay.
Kakatapos lang namin mag-radyo, magkuha ng pera, pambili ng ukay-ukay. Yay!
Yay!
Magkita-kita tayo dun, guys! Sa ukay-ukay!
Ukay-ukay! Guys, excited na siya. Super excited siya. Grabe.
Sarado yun.
Yes, it's closed there. I don't know why. So, let's start again.
Yeah.
Okay, you choose. Yeah. She is so excited. Hindi ko alam kung saan ako dadaan, guys. Anong unang reaction niya nung pumasok siya rito? Very excited siya.
You want clothes? First is clothes or pants or other?
It's up to you. Then I'll thumbs up if it's okay.
Thinking.
And then I'll, what's this?
Thumbs down. Eh eh.
<laughs> Alright. Okay, let's start. Okay.
Oh.
May napili ka na ba?
Naka-vlog ka na. Open na yun.
<laughs> Talaga nagtatanong.
Guys, ang batang anghel, hindi kinaya ang pag-ukay-ukay. Ito ang ending namin. Ayan. Napag-Greenwich. Napag-Greenwich ang mudra.
Guys!
Guys, gusto niyo ba magkwentuhan muna tayo? Habang kumakain. Ikikwento ka ba?
No.
Ayaw siyang masabi. So matulog na muna tayo magkwentuhan.
Each other's love. It's a cold-blooded love.